Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang dahil sa pagmamagaling mo, maaari ka pang mawalan ng lisensya bilang abogado. Ito ay diretsang pahayag ni Senator Rodante Marcoleta kay Department of Justice Secretary Boying Remulla matapos ipagtanggol at tila ipilit ang kanyang sariling opinyon na hindi daw makakapasok sa Witness Protection Program ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya hanggang hindi daw ito nagsusoli ng mga di umano'y nakaw na pera na ninakaw nila sa kaban ng bayan. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, sa naging interpellation binigyang diin ni Senator Rodante Marcoleta na malinaw sa batas ang restitution o ang pagbabalik ng mga nakulimbat na pera ay hindi restriction para makapasok ang isang aplikante sa Witness Protection Program. Ngunit giniit ni Justice Secretary Boying Remulla, bagamat hindi daw nakasaad sa batas, may moral na batayan daw para isaalang-alang ang restitution, lalo kung ang kaso ay may kinalaman daw sa pera ng taong bayan. Ngunit agad naman siyang sinagot dito ni Senator Rodante Marcoleta at binigyang diin na hindi maaring baguhin ng kalihim kung ano ang saligang batas ng Pilipinas. Ngunit sadyang makulit nga daw si Remulla at pinagpilitan pa rin ang kanyang sariling pag-unawa kahit ito ay labag sa saligang batas. Sa bandang huli ay binalaan ni Senator Rodante Marcoleta na kapag ipagpapatuloy ni Remulla ang tila bali ng katot o baliin ng katotohanan at kung ano ang nakasaad sa saligang batas, maaaring mawala ng lisensya bilang abogado ang D O J Secretary. Bagay naman na sinang-ayunan ni veteran lawyer na walang iba kundi si Attorney Ferdinand Topacio kung saan ay pinangalanan ang nagmamarunong na D O J Secretary para lamang tila ipilit ang kanyang sariling opinyon na walang kinalaman at hindi papasa sa kahit na sinumang abogado. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, Attorney Topacio, file ka na kasi, i-disbar mo na yung Remulla Boying, gustong takpan ang mga magnanakaw kasi sa huli mabisto yung mga boss niya. Justice na baluktutin ng batas. Saka palang maksuli ng restitution pag nakapasok na sa witness protection. Korte ang magtatalaga kung alin o ano ang isa sa uli. Gusto nilang isauli kaagad kasi na nakawin na naman ulit. Kailangan ng korte ang magtatakda kung kailan at alin-alin ang mga isa sa uli.
Siya na daw ang boss ngayon kaya hindi siya susunod sa law, kaya ayaw natin tanggapin ang mga Discaya dahil na-involve ang isang tamba kaya ganun. Magkapatid na Remulla sa sariling bibig nila, nahuhuli ang sagot na di dapat malaman ng taong bayan. Abogado rin po kayo, bakit di po ninyo ito o tila alam ang sinasabi ni Senator Marcoleta? Parang yung sinasabi ng Discaya na kapag hindi nila ibibigay kung hihingi ang mga nasa taas o congressman, wala silang projects. Parehas din yan kay Remulla na magsasauli muna ang mga Discaya ng mga kailangan ng ari-arian bago sila ma-qualify sa Witness Protection Program. Ano yan, hold up ng harapan, may kondisyon? Si Remulla, puro kasamaan na ang nasa utak niya. Mga napag-aralan niya pagka-abogado, nalusaw na kaya wala na sa katinuan ang pinaglalaban niya sa batas. Sana ma-disbar niya siya, tapos pinagpipilitan niya na maging ombudsman. Ala na talagang mangyayari kabutihan pag siya ang maupo sa ombudsman, nakakagalit lang talaga. End quote.
Ito, uh, sa nagara- nagaganap na Blue Ribbon Committee hearing ngayon, uh, nandun si Secretary Remulla at uh, nagkasagutan sila ni Senator Marcoleta tungkol sa Witness Protection Program, lalo na sa mag-asawang Discaya. Dahil ang sinasabi ng Secretary of Justice, dapat ibalik muna yung mga pera na allegedly na, na ninakaw para qualified na maging may pasok sa Witness Protection Program itong mag-asawa. Eh sabi naman ni Senator Marcoleta, wala, hindi naman yan nakalagay sa batas. Ano bang sundin natin? Ang batas o ang opinion mo? Yun po ang sagutan ng dalawa. Grabe. O ito, pakinggan natin ha.
A couple of days ago, uh, in the last hearing when you were here, we, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the W P P. Is that correct?
It's not in the law. But uh, sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate dito.
<laughs> Hindi.
It's also what is morally right, what is uh, expected of us. Yan po kasi, hindi, kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan.
Hmm.
What do you mean by that, Mister Secretary?
Kasi wala nga sa batas yung ano, yung, yung requirements uh, for admission to the witness protection, ang restitution is not part of it.
Wala nga sa batas. Eh, ano ilalagay mo sa batas? Yes, it is not.
Oh, pero hindi mo, hindi mo nangangahulugan na hindi namin pwede i-lay out yan depending on the case.
Mister Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. Is that correct?
Opo, pero if it's in, in terms of this case being a financial crime, sir, this is a, a crime against the finan- financial status of the Filipino people, of the Philippine Republic.
Teka muna, teka muna. Mister Secretary,
I think that it's just right that we ask.
Mister Secretary, are you amending the provision of the law?
No, sir. No, sir. But that is how we run the witness protection program.
As a lawyer, Mister Secretary, may I ask you, In a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct?
Of course.
Kaya nga eh, hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution, kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted?
Yan. Yo.
Nag-a-apply pa lang eh. Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mister Secretary.
Yes.
I thought nung dumating ka dito, nagkaintindihan na tayo eh. Kaya nabablur ang proceedings natin eh. Kaya nga kinote ni, siguro, ang chairman kanina gusto kong ituloy ito, sinabi niya, nagpa-interview siya, na goodwill and sincerity should be should be done para i-test. P- Pwede ba yung ganito?
I respect your opinion, sir. But uh, that's how...
It is not my opinion, it is in the law, Mister Secretary.
Uh, yes, sir. Yes, sir. But I, I am operating...
And the arbiter, the arbiter is the law.
Sir, can I speak, sir? May I speak, sir? I'm operating from the, from the vantage point of the reason behind the law, sir.
Yes, you are speaking. Senator Marcoleta, kindly allow the
What is the reason behind the law? So that the, the, we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now.
Mm-hmm.
Mister Secretary, restitution will come after. It cannot be, it cannot come before.
Sir, it can come before or after, sir. It can come before or after.
You, you cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh. Huwag po ninyo babaguhin ang batas, Mister Secretary.
Sir, sir, we, we, we are operating on a unique set of, set of facts, and we, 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 we are, all of these matters are being evaluated because the, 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 the gravity of this financial crime cannot be underestimated.
Iba talaga itong Secretary of Justice natin.
And that the, the more assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir.
Mister Secretary, I'm very sorry for, for such a reasoning like that. Alam mo, nakikinig ang buong bansa.
I'm very sorry, sir. Also, sir, I'm very sorry too if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir, and we will carry out our job as we as we deem fit, as, as we see that the country needs.
Mister Chair, I said I am not expressing an opinion here. I am articulating the provision of law. You do not change the provision of law, Mister Secretary. You may be disbarred from doing this.
Kala.
Then, it's your opinion, sir. It's, it's your option, sir.
Sinabi ko na nga hindi ko opinion ito.
You may be disbarred.
I am articulating the provision of law.
Then it's your option, sir. It, it is it is what you wish to happen. That, that you may, you may proceed with what you wish.
Ikaw ang nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law. Unless you are able to point out the provision of law that it come before. Hindi ganun eh. Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability, but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ibabalik niya kung meron man. Not before. Thank you, Mister Chair.
Are you done, Senator Marcoleta?
Very strong words, magpa-press conference siya dyan.
Okay. So, style, yan na po ang justice natin. Very clear po sa batas na ang isang applicant sa Witness Protection Program, hindi kasama yung ibabalik mo na kagad yung ninakaw kung may ninakaw. Wala sa requirements yun. Iyon ang gusto ni Secretary, eh, wala sa batas. Yun, si Secretary Boying, bago niya tanggapin ang Discaya family o couple na ma-under sa Witness Protection Program, ibabalik muna daw yung mga mga ari-arian. Eh, mas agreeable ako kay Attorney, Senator Marcoleta, kasi nga dapat i-determine muna ng korte magkano ang dapat ibalik ng mga Discaya. Pag ang korte na nag-decide yun, sa kanila ibabalik. Meantime, dahil yun nakalagay sa batas, sundin mo yung batas. Ang Secretary of Justice ayaw sundin ang batas. Uh, kagaya din doon kay Tatay Digong natin. Hmm. Kalagay sa uh, anong tawag ito? Uh, I C C rules, dapat ang isang tao na may warrant of arrest ng I C C, dadaan muna sa isang competent legal authority na ibig sabihin ang mga korte. Eh wala, hindi nila ipinadaan sa korte. Si Tatay Digong natin, ang legal competent authority, siya na daw. Ah, dahil dumaan na sa kanya, yun na yun. Oh, palakpakan natin ang ating uh, Secretary of Justice nga soon to be. I don't know kung matuloy, magiging ombudsman. God save the Philippines. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ni Attorney Rowena Guanzon. May nakikita siyang uh, plano ni Secretary Boying Remulla laban sa dalawang pro-Sara, kakampi ni V P Sara sa labanan sa impeachment, si na Jinggoy at Villanueva. Ito, sabi niya, Remulla as D O J Secretary, the two anti-impeachment senators will be jailed to reduce votes. Remulla as ombudsman, hmm. V P Sara, ayun, kakasuhan. Romualdez is safe, put in jail or Sara can't run. <laughs> Talagang napakatalas ang observation ni Attorney Guanzon. Okay, so, nang dahil lang sa testimony ng isang Engineer Alcantara, yun na, ang bilis. Ang N B I magsasampa na ng, mag, nag-recommend na, sasampahan ng complaint o kaso si sina Senator Jinggoy and Senator Villanueva. Eh, alam naman natin, ang stand nila, anti-impeachment, ayaw nilang ma-impeach si V P Sara. So, kasama sila sa minority. Kasi kung intact yung minority na siyam, ha, kung magsampa uh, sila ng impeachment case laban kay V P Sara next year, buo yung siyam na boboto sa acquittal ni V P Sara, useless pa rin. Kahit ilang beses silang magsampa, automatic na yung nine minority bloc. Kaya ito, agree ako dito sa nakikita ni Attorney Guanzon na bawasan nila ang boto. <laughs> So yun ngayon, kakasuhan na nila ang dalawang uh, pro V P Sara na senador. Boboto sa acquittal. Anyway, uh, tignan natin. <laughs> uh, ako na, na nakinig ako kanina sa ano, nakinig ako sa statement, sworn statement ni Engineer Alcantara. Kung siya lang mahina. Depende ngayon dito sa uh, sa Huwebes daw mag-attend yung U S E C, dating D P W H U S E C Bernardo.
Kasi lahat itong sinasabi ni Alcantara na idinadawit niya si Senator Villanueva and uh, Jinggoy, puro si Bernardo ang binabanggit niya. Na kuno, para kay Jinggoy, Bernardo, para kay Villanueva, Bernardo, puros Bernardo. Kaya sa Huwebes, kung magsalita itong Bernardo, kung papaboran niya o corroborate, parehas sila ng sinasabi na oo, totoo yan, na ganitong milyones napunta kay Estrada, itong perang ito napunta kay Villanueva. Nako, ayan, medyo lalakas na yung kaso. Malakas na. Eh, nag-iisa pa lang si Alcantara na nagsalita. Sampa na kagad ng kaso? Ano ba yan? Kaya ako, alanganin ako dyan. Oh, granting. <laughs> Granting na lang na masampahan na lang ng kaso. Oh. Prosecution, uh, prosecutor's office, granting. Hindik ng uh, piskalya ang dalawang senador, iakyat sa korte na ngayon. Kahit may kaso sa korte, it will take time bago makonvict. Oh, I don't know kung saan ba ito. Ombudsman ba? Ay, nako, tama pala. Hindi pala dadaan ito sa prosecutor. Uh, N B I, doon ba sa ombudsman isampa? Hindi ko pa man. So, it's either ombudsman or ano, it will take time. Kasi kung ombudsman, sabihin natin, ombudsman si Remulla. Iindik niya si Villanueva at ano, isasampa sa Sandigan. Eh, Sandigan, it will take time. Hindi mo naman makukonvict agad. Ang final conviction, aabot pa sa Supreme Court. Oh, kahit may kaso si Senator uh, Jinggoy and Villanueva granting, ang pagkakala ko, pwede pa rin silang makaboto. Kahit may kaso. Hindi pa naman sila natanggal na, na senador. Tignan nyo si uh, ex-Senator De Lima, kahit nakakulong siya panahon ni P R R D, nakakaano pa rin siya, considered senador pa rin siya, although nakakulong. Habang dinidinig. Ganon din. Kaya kung ganito ang plano nila, wala, it will not work. Or, ayan, iipitin, iipitin, pigaon ng pigaon para bumaliktad ang kanilang ano, bumaliktad ang boto nila. Kailang hindi. Uh, ito si Jinggoy, di prinsipyong tao rin ito, lalo na si Senator Villanueva. Mga maprinsipyo sa tingin ko lang ay, doon sa inyo. Kaya, <laughs> it will not work. Oh, granting na hindi sila makaboto. Nandyan pa Senator Zubiri, kahit nasa majority, pro Sara yan. Mm. Si Senator Pia Cayetano, Sara yan. Kaya kahit alisin nila si Jinggoy at saka Villanueva, may papalit at papalit. May nandyan pa yung dalawang Villar. Kaya maraming bala, maraming susuporta kay V P Sara pagdating sa impeachment na yan. Kaya to me, hindi ako nababala. So, ano sa tingin nyo? Ah, magbasa lang ako sa mga comments ha. Mm-hmm.
Chad Mulen, or hold it against those two senators for them to vote in favor of the impeachment. Yeah, correct. Pwede. Sara, sabi niya, ipakulong silang Jinggoy at Joel Villanueva. Yan ang purpose ng Sotto Lacson investigation. Uh, show to lessen the number of the minority in preparation of February sixth, twenty twenty-six second impeachment of V P Sara. So, they agree. Kaya no. So, bring it on! You cannot put a good man or woman down. Yan lang masasabi ko. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong mga patutsada ni Attorney Rowena Guanzon laban kay Senator Erwin Tulfo. Yung nangyaring uh, Blue Ribbon Committee hearing kanina, may sinabi si Erwin Tulfo na <laughs> hindi na kursunadahan ni Attorney Guanzon. Ito, post niya. Long ago, there were four elements benders. Number one, earth bender. Number two, fire bender. Number three, water bender. Four, air bender. But today, we witness the man who can bend the fifth element, law bender. <laughs> Kasi nga, ito, <laughs> Senator Tulfo, <laughs> sabi niya, sometimes we have to bend the law. <laughs> So, tuloy, si Senator Robin Padilla na inaakala natin na parang kulang sa kaalaman, pataga-Tagalog lang, di maka-English. <laughs> Binanatan niya si binanatan niya si <laughs> Erwin Tulfo sa plenaryo. Ito, another post ni another post ni Rowena Attorney Guanzon, forty-six minutes. Sabi niya, you can tell there's something wrong with the system when Senator Robin makes sense compared to his colleagues who we thought would be great internally. Hmm. Kala natin, mas magaling itong mga Tulfo kaysa kay Robin. Eh, nagsalita si Robin Padilla. O, ito ang <laughs> pahayag ni Senator Robin Padilla sa plenaryo. Sabi niya, Senator Robin Padilla says the Senate should not bend the law. After Senator Erwin Tulfo earlier said, sometimes we have to bend the law. Meron pang kumakalat ngayon sa Facebook Reel, sa social media, sa TikTok. Merong nakikinig na Senate uh, personnel, Attorney Kimbo. Kikinig lang. Nung narinig niya yung sometimes we bend the law, tako, grabing tawa ng abogado. Gumanon siya, hala, <laughs> what? <laughs> Lawmaker, lawbreaker, grabe oh. So, pinuputakti ngayon ng batiko si Senator Erwin Tulfo yung <laughs> sinabi niya, ito, uh, mga senador tayo, sabi ni Padilla, ginagawa, gumagawa po tayo ng batas. Ang batas kailangan sundin natin tayo mismo. Uh, sabi niya, doon sa Mindanao, kailangan natin ng kapayapaan doon. Sinasabihan natin ang mga tao, sundin natin ang batas. Ngayon, dito sa Senado, pwede mong <laughs> uh, baliwalay ng batas. Kasi nagsimula ito, yung point of view ni Yung bangayan ni Justice Secretary Boying Remulla at Senator Marcoleta tungkol sa Witness Protection Program. Sa batas na iginigiit ni Senator Marcoleta, hindi nakalagay sa batas ng Witness Protection Program na dapat ang isang mag-state witness ay isauli niya kaagad yung mga nakulimbat o mga ninakaw. Wala yun sa batas. Sinasabi naman ni Remulla na yes, wala sa batas, kaya lang ito ang nararapat. Ito ang dapat nating gawin at uh, dapat isauli mo na kahit hindi nakalagay sa batas. Uh, mamaya, bumirada yung dalawang Tulfo brothers. Una muna si Raffy Tulfo, sabi niya, yes, nandyan yan sa batas, kaya lang, huwag kalimutan muna natin yung batas, walang pakialam yung batas na yan, basta ibalik muna ang ninakaw ng mga Discaya, ganun. Tapos, umingit na si Erwin Tulfo. <laughs> Sabi niya, sometimes we have to bend the law. Am I correct, uh, Mister Secretary? Yes, sir. Sabi naman ni Boying Remulla, yan. Secretary of Justice na dapat magpairal ng hustisya, hindi nila gustong sundin ang batas. Ganon din ang nangyari kay Tatay Digong natin. Ang Justice Secretary, <laughs> siya na ang naging competent legal authority. Uh, <laughs> magbasa lang ko sa mga comments, ha. Oh, sumagot din si Tulfo doon sa plenary. Tulfo replies, saying he was just asking for the return of value of good faith among corruption issues. Ah, wala. Kahit saan anggulo. Pinagtatawanan talaga ngayon itong si Senator Erwin Tulfo. Yung sabi niya, sometimes we have to bend the law. Kahit saan mo, ano, napaka, I don't know. Yun na nga, nakakahiya. Sila ang tinagurian na lawmaker. Kaya lang sila ang nagsasabi na pwedeng, ano, pwedeng <laughs> baliwalay ng batas. Pwedeng. Anong klaseng? Oh, basa tayo sa mga comments. Ann Alondre. One laugh for Tulfo and a dozen clap for Robin. Hmm. Noime Reyes. Fight, Senator Robin. Yan, ito na. Uh, litrato ni Erwin Tulfo. <laughs> Kung anong klaseng litrato. The Lawbender. Senat, Senator, ah, parang Abiatar. Senator, the Legend of Tulfo, the, la, the last lawbender. Don Puerto. Honorable Eric says, a lawmaker and sometimes a lawbreaker. Junior Mangalo, ipapatulpo natin yan. Meron pa akong nabasa ng isang retired general. Sabi niya, tingnan, tingnan ko ah. So, ito na lang. Para sa hindi pa nakapakinig <laughs> sa sinasabi ni Erwin Tulfo ito.
Sometimes you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right?
<laughs> Ulit, ulit.
Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right? Hindi po batas ang pinag-uusapan.
So, yun po, ang viral na pahayag ng isang magaling na senador. Sometimes we have to bend the law. Salamat, Attorney Guanzon. Yung four elements ng bender naging fifth element na si Senator Erwin Tulfo. Ito, bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ng A B S C B N News. Uh, lintik lang ang walang ganti. <laughs> Si Congressman Kiko Barzaga, bineltahan si Congressman Ronald Puno, Ronaldo Puno. <laughs> Cavite fourth District Representative Francisco Barzaga filed a complaint against House Deputy Speaker Ronaldo Puno with the House Committee on Ethics and Privileges, citing a violation of Republic Act six seven one three or the Code of Conduct of Ethical Standards for Public Officials and Employees. Reacting to Barzaga saying he is filing the complaint, Puno said, I will reply to any complaint when and if it is submitted to the Ethics Committee and according to the procedure they will prescribe. Hmm. Naunang nagsampa ng complaint itong si Congressman Ronaldo Puno laban kay Congressman Barzaga sa Ethics Committee. Hindi nagpatinag ang batang congressman, siya naman ngayon ang nagsampa. Ito, inattach ng A B S C B N yung complaint. Uh, ayan o, uh, verified complaint. Honorable Francisco A. Barzaga, complainant versus Honorable Ronaldo B. Puno, respondent. Verified complaint. Come now, the undersigned complainant unto this Honorable Committee on Ethics and Privileges most respectfully states. Ayan, so punta tayo sa last paragraph. <laughs> Ano ba ito? Mahaba yung complaint. Ito. Ano ba ito? Wherefore, prayer. Wherefore, premises considered, it is most respectfully prayed that this honorable committee take cognizance of this complaint, investigate the actions of Congressman Ronaldo Puno, and impose the appropriate sanction so as may be warranted to preserve the honor of the House of Representatives. Uh, ano ba yung... So, respondent unnecessarily drag the private life of the complainant into his accusation. Ito na yung mga ano, mga basehan, private life ni Congressman Barzaga. Citing cosplay photographs and social media posts made even prior to July of twenty twenty-five. The complainant was not yet a congressman at the time of the photographs in question were taken. This constitutes harassment and even violates the complainant's constitutional right to privacy. So, sinite niya, nako, uh, May mga questionable photographs nga naipost ni Congressman Barzaga sa social media nung hindi pa siya kongresista. So, ako, kung ako lang ang mag-analyze, walay, walay, walay labot ang House sa aksyon ni then private citizen Kiko Barzaga. Kung ang mga litrato na in question is ipinost niya after July twenty twenty-five, nung naging member na siya ng twenty-eighth Congress, eh talagang tatamaan siya. Eh bakit inutingkay ni Congressman Puno yung mga picture niya nung private citizen pa siya? So, may punto rin itong batang kongresista. Kahit nga ang National uh, uh, Commission on Women's, Commission on Women's, binirahan din ni Congressman Barzaga kasi nag-comment ang Commission on Women's na hindi daw yun tama sa isang public official, kung ano-anong sinasabi. Kaya sinagot sila ni Barzaga na mag-fact check muna kayo bago ka magsalita. Uh, pinapakita nyo lang yung incompetence ninyo, sabi niya sa Commission on Women. Kasi nga, <coughs> yung mga picture na sinasabi nyo, nangyari yan, naipost yan, nung hindi pa ako kongresista. Anong sinasabi nyo na, ano ng public official? Hindi man ako public official nung panahon yan. Agree ako. Plain civilian lang siya. So, kita nyo ano? Grabing tapang ng uh, batang kongresista nito. Magbasa lang ako sa mga comments, ha? <laughs> Dali, ah. Comments. Jerry Josenya, Kong Miao is way better than Puno. Hmm. Norman Reby, go, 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 Barzaga. Evangeline, I hope this man is not just a pawn but a real warrior on his own. Agree ako. Ah, uh, grabeng tapang. Saan ba siya humuhugot ng tapang? Kinalaban niya na ang speaker, kinalaban niya na ang presidente, pati itong dating kapartido niya, kinakalaban na rin. Hindi siya, no, parang patapon na siya, eh. Patapon with a good purpose. Kasi nga, ang punot dulo, bakit siya nagsasalita ng ganito? Nakikita niya yung korupsyon sa House. At nakita niya, bilang isang mamamayan, bilang isang kongresista, nakita niya, tungkulin niya na labanan ang korupsyon. Kaya sabi niya, kahit mapreso pa ako. Kasi meron na daw din siyang kaso na inciting to sedition. Sooner or later, sabi niya, ikukulong na ako ng Marcos administration. Sooner or later, tatanggalin na ako bilang isang kongresista. Kasi nga, nasampan siya ng kaso sa Ethics Committee. But, sabi niya, I will continue to fight corruption till the end. Kaya nakita niya, malaking laban ito para sa bayan. At salamat, Congressman Kiko Barzaga, dahil ipinaglalaban mo ang ordinaryong mamamayan.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.